Good morning. Good morning, good morning. Dito na, mga kakidlat. Grabe na po ang kulo ng aking baka. Ngayon, yan. Lumubo, naglakihan na. Yan. Pwede na sigurong, pwede na sigurong ilaglag itong langka. Kakamayin ko na. Hindi naman siguro mapapanis to pag kinamay. Tapos, shoot. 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 Magandang labanan ito, mga kalolo. Kasi, ang kinatay kong, ang kinatay kong langka, isang buo ito. Isang buo. Ayan o, isang buo yan. Tapos, ang baka,
Ma, tapos na.
dalawang kilo mahigit.
Tapos na po, Mama. Ate! Tawag mo si Mama.
Dalawang kilo mahigit ang baka ko. Yan. Pero, ang kagandahan nito kahit marami, apat na pamilya ang bibirada dito. Ha! Apat na pamilya. Kasi si Lolo Kidlat, andito ngayon sa baba. Bukas pa ako ulit magpapabundok. Yan. Nilaglag ko na ang aking langka. Yan.
Hindi muna kaya kayo.
Ngayon guys.
Kakain tayo pag alas dose. Kaya ano, ka?
Yan. Ngayon guys, ito. Yan. Sayang din ito mga buto-buto. Yan o, mga buto-buto.
Wow! Wow! Then, hugas kamay. Halo-halo konti. Yan. Tapos, yan na. Simpleng luto lang ito guys. Dahil wala akong buto na pula o kadyos. Yan lang. Yan lang ang pinakadabis na luto sa amin sa Bacolod. Lagyan na lang ng sibuyas at pamintang buo. Yun ang katapat niya. Good na yan. Dahil baka naman ito, malasa ito. Okay guys, ten four.